Bawal na ito na, baba ko diri kay dagko mga nito. Kaya diri linaw ko baba na ko, karon dagko mga diri ba.
Ang baba sabay para Manila ba niya, sir?
Kaya masiwarit ka ba eh.
Wala yung papel gani guys. Semana pa daw di over.
Pero semana pero kanero lang may kusog, 25, 26 eh.
Oo, mga kuwan 25, 26, may kusog. Mga 28 po para makalaban eh. Pagkahulo na po na wala po yung kulo sir.
Bawal na ito na, baba ko diri kay dagko mga nito. Kaya diri linaw ko baba na ko, karon dagko mga diri ba.
Ang baba sabay para Manila ba niya, sir?
Kaya masiwarit ka ba eh.
Wala ka na, may ubay na naghimo na, sir.
Ubay-ubay pa na ulit ako, di ko magalata ng balon ba eh.
Champion niya, kung sa champion niya, wala.
Ano na dere? Ako mo diya, ikan niya naman dere. Para ni, ayos na mo ito na ba eh.
Sir, sir, lagi. Wala, sige po, wala po ni, si 27 mo ba mo? Makalapa sabay, sir.
Gawin ko sana niya. Ang mare, kusog pa na ba eh.
Kusog po man daw na eh, payo ni Juhan, sir.
Lagi, lagi. Nainaga, kuha, taga, kuha na dire. Eh, kaya sa iya mga tiis, let mo gagmay kay wa man ipawidro. Naara mo sila diya ba eh.
Sir, sir, ako ba wa sa pumito?
Oh.
Natin ang mga
Tawanan niya.
Oh, ano na ito nila eh, mga gagmay na man. Nga nagalubang ka dire. Ano ba sa
Tawanan ng uloy.
Nablig yo, nablig.
Kusog magyapon na ba eh.
Di, ang pasabay. Ay, wala yung papel gani, guys. Semana pa daw di over.
Pero semana, pero kanero lang may kusog, 25, 26 eh.
Oo, mga kuwan 25, 26, Ay, may kusog. Mga 28 po, para makalma eh. Pagkahulo na po ng ulan, may kulo-kulo niya.
Ay, yatay na.
Dahono, over.
Ah, pero mabay ko pagkita. Linaw mo itong ulo yata linaw ba eh?
Oo. Kay mga na primero si Mara sa kwan, Marso. Ulay, kulo-kulo. Wala, pakita na lang si Kalaki ala, o yan.
Ah, gamay na ba na nga ito mga, pero mabaw na ba? Hasta sa dundun, mabaw na ba ito nga over?
Dagadagan naman ang tigom niya.
So, pala mga katagpis, arihan na namin ng dagdagan naman yung pag-arihan ng lubid. Taas pa dong.
Ano?
Mubuhay naman lang na.
Ano?
Likot na na. So ano pala, nagpapasalamat kami na nakakita kami ng payaw. Dahil kung nagpatuloy kami mga katagbis, sira yung mga ano namin. So nasa tabi pa po kami, mga 30 milyas pa po ang tabi nito. Ah? Ako na, kahit na pala. So, bantay ha. Ah, butang ko sa ning cellphone.
Ha?
Butang ko sa ning kay tabangan ka.
Ngayong morning mga kataglis. Tuwara! <laughs> So yun, nakagising ako kagabi mga kataglis dahil yung tiyan ko nagsakit. Nagsakit ang akong tiyan gabi. Pagising ako sa alon sa kagabi. Dahil sa alon, hindi na ako nakabalik pagtulog. Kaya ito yun, no. Ano, pang lima na namin ito na araw. So yun, mga naugsa. Tulungan ko muna guys. So yun, may inantay pa kasi mga kataglis ang sa ang doon sa kabila, hindi pa nakababa.
Sa kabila. Oo.
Kasi yung yung ilisi niya na laglag sa dagat. Nung natagak ko itong iyang kwandong pala.
Ha?
Nung natagak ko iyang pala.
Ikit kita makunawa.
So yun eh. So ito mga katagbis, kusunod na hayra ni.
Motong napatag ang pala.
Sayang naman, may laman yung natalian namin na payaw, may laman na katuhayan. May daming sumilong, kaya ito kahit maalon, binabaan. So hinintay pang sa kabila na maikabit yung ilisi. Dahil yung ilisi na nakakabit, nalaglag sa dagat. So tulungan ko muna sila mga katagbis. So yun, bagong kabit na yun na ilisi guys. Nalaglag kasi sa dagat yung ilisi niya na tamaan sa ano, hagdanan namin. So nakababa na ang ano mga katagbis, ang mga sirisa namin. Patay, isik. <clears throat> Apat na lang ang natira. Dalawa sa kabila, dalawa din dito sa kabila. So, ilalagay namin to sa malaking butas yung dalawang foam para maisa lang ang paglalagay namin ng yelo. Ah! Basa!
Ilagay muna natin ito mga katagbis dahil baka ano, mabasa tong cellphone. Ah! Ah!
Buya, umlok.
Kaya?
37!
37?
Der!
37, mga kuwan na niya. Kini. Eh, wala na mga puto ko ba kayo?
Oh, obloy!
Ah, Jero, Jero, mga lagi. Nakawan.
Adi ako dire. Kapapa. Oblok.
Ah, kaya ako na. Ay, may siya.
Nagod. Obloy.
Kaya, ano?
Ah, labaw, mahaya-haya.
Ano kaya kaya niya, wala ko may dunggo, oy.
<laughs> Nanunggo noon mo. Diya, oblok.
Dunggo, nangyari. Tupatan pa din.
Pamatag pa mga dire, obloy. <laughs> Dili ka.
Tumabaw ba?
Kuha na kay sinumsok, obloy.
Guys, maraming alon guys.
<laughs> Maraming alon. <laughs>
Nakahirap-hirap na kami guys sa Lakalisod guys.
Maraming alon guys, nakahirap-hirap na sa kalisod. So yun, kausap niya yung nasa tabi, kasamahan namin.
Ah, kay dito na ka, oblok.
Linaw daw kayo dito sa buyahan, sa talianan namin.
Ah, sa mga payawa yung target, obloy.
So bumaba na naman ang mga kasamahan naming sirisan mga katagbis. Sa ano, pakursunadahay lang. So ito pala mga katagbis, dili na ni matawag nig 2 meters, 3 meters ning baloda ni. Grabe naman eh. You know? Nasa ano naman, nasa 9 feet to 10 feet na yata to.
Apa pera, oy.
Grabe.
Wala makatrap na ulo, tulay.
Abot sa tabi. So yun. Kahit ano, kahit maalon, binabaan ng mga sirisa namin.
Eh, ako kay dati na kitukang pagdagat, kaya, ikot na lagi, oy. Oh, gani, gani. Tugay, gapon. Ah, iwasan pagkagabi, tugay, ubor. Yun din ay, ubloy. Wala na, ubloy. Ana, kay paway-wahi magkaumlok.
Ah!
Hindi ako kaya.
Katagpis ano, bukas humupa to konti hanggang 1. Hanggang petsa 1 hupa to. Sabi sa mga muni-muni namin sa radyo mga katagpis. So sa kursunada ra mo baba ani mga katagpis. Mga sirisa na mo baba, mga kursunada daw. Mga kursunada yun. Ah? <laughs> Aming lakas ng hangin. Punta tayo sa dulungan.
Ah! So time check muna natin ron mga katagpis. Oras natin ngayon alas 4 ng hapon. Ah! Tayo ibabalik na. Sulit man doon, Ulitin ko mga katagpis, nasa 37 nautical miles lang yung ano, dagat. Nasa tabi pa po kami. Hindi pa po kami pumunta sa malayo dahil dito. Kaya nakita namin itong bayaw, tali agad. Dahil kapag dumiretso kami sa biyahe namin, yung mga pakura, di magtagal, lahat sira sa hampas ng alon kung nagpatuloy kami. So yun, mga 5 days na eh. 5 days na kami rito nakatali. So yung mga sirisan namin, andun sa riban. So balik na tayo sa silid.
Black black mataga kay na cellphone ni Muloy, babaw daw ba? Ayan mga kadanjek. <laughs>
So ito pa, nakasampa na pala sila lahat mga katagbis.
Mga ka-people, kadanjek.
Nakabalik na dito sa bangka. Dito sa motherboat. Eh kasi may malaking unos at saka yung alon.
Malaki yung alon mga kadanjek.
Hingsugmat na sad.
Ah, wala pa man yun.
Isang banyera lang ang na kuha nila lahat.
Pero, wala pa man.
Lagi magpanta karon. Hindi nagtuang sa kuan, tuang sa ulan mag-ice na. So yun, ulan pa kasi. May kuha rin si ano.
Ha? Wala pa ito.
Kunti lang ang nahuli nila. Grabe kasi yung alon mga katagpis. Nakasampa na pala lahat. Ulitin ko mga katagpis.
So yun, hanggang dito na lang ang video na to mga katagbis dahil may timbangon na sad ko mga kabuhayan na kasi akong timbangon. Pagkatapos nito, lagyan namin to ng yelo. So yun, hanggang dito na lang ang video to. So kita-kits na naman tayo sa susunod natin mga video o at saka ano, amping lang takanunay and God bless po sa ating lahat. So yun guys. Bye bye.